Utda na Laising ha. Si Laising, mga amigos, nagkaon og food. Nagsud-an ni Laising kay ginaling. Ginaling na baboy. Kuyaw kayong plato ni Laising, no? Plato sa tao. Sa plato na mo, mao po'y plato ni Laising. Pero giseparate na ng mga plato sa mga dogs. Uh, for babies. Paningkamot, Laising, kaon. Kaon tos Laising og ginaling. Ganahan kay mo kaon si Laising ginaling. Di ba, Laising? Si Liza na siya, mga amigos. Utda na biha.